Mga kaibigan, mayroon pong paalala si Attorney Ferdy Topacio para kay Pangulong Bongbong Marcos. Sabi nga niya na undermine yung legacy at dapat daw maisip yun ni Pangulong Marcos sa nalalabing 3 taon niya sa serbisyo as president. So as loyalista, ika nga, you have been given a billion in one chance para ma-redeem yung legacy na 40 taon binabakbak ng mga dilawan ang pangalang Marcos. So kailangan niya po daw yung maiangat. And I quote. Yan po ang sinabi ni Attorney Ferdy Topacio para kay Pangulong BBM.
Iipon po yan little by little, parang anay yan, Na undermine yung inyong legacy, which you should be thinking of kasi 3 taon na lang po kayo.
Yung masakit.
Ang bilis po ng araw, Mr. President. And again, ako, loyalista ako. Again, in all sincerity, sa buong katapatan at pagmamalasakit, you have been given a billion in one chance Na i-redeem yung legacy na 40 taon pong binabakbak ng mga dilawan na yung pangalang Marcos ay iangat.
Ayun.
Sana po yung the remaining 3 years ay magawan pa po ng paraan.
Ayun.